Now, ito na naman. Pag sinabi natin quality kind of eternal life, usually ang iniisip ng mga tao, pagdating sa langit. Hindi yun ang tanong. Hindi yun ang issue. Eh, paano kung nasa lupa ka pa lang? Ah, tiyaga tayo sa kahirapan. Kasi yung full life na yon panlangit. Mali. Ang full life na sinasabi ng Panginoon, heaven tsaka earth. Let your will be done on earth as it is in heaven. Ibig sabihin, yung pwede mangyari sa iyo doon, nangyayari dito. Ang langit, full life yun eh. Eh, ang lupa, no life? No. Full life din dito. Kapatid, hindi quality yung life na halos wala kang pamasahe. Ha? Ang quality kind of life, ipapaliwanag ko sa inyo. Ready ba kayo? Yung life to the full, dito, kaya dito tayo mag-i-step eh. Mag-i-step up. Number one, ito po ay patungkol sa ating blessed life. Yan ang una. Number two, magkakaroon ng honored life. Honored life yung pangalawa. Pangatlo, okay, favored life. May favor ka, okay? Number four, delightful life. Yung masaya. Number five, prosperous life. Yan po yung panlima. And then, number six, great life. Ito pong anim na ito, yan po yung manifestation nung tinatawag nating quality kind of life. Ito po yung eternal life na sinasabi ng Panginoon na pwedeng mapasayo. Ito po dapat yung pinupuntahan natin, nag-step up tayo dyan. Sino gustong pumunta doon sa place na to where you are prospered by God? Amen?